Nang mawala si Seiichiro sa makapal na hamog, naramdaman ni Jiang Yi ang kakaiba mula sa direksyong tinakbuhan nito. May mga kakaibang enerhiya na nagmumula roon na tila nagpapahiwatig na may ibang tao pang nagtatago sa lugar na iyon. Ngunit dahil sa kapal ng hamog na bumabalot sa paligid at kakulangan ng impormasyon tungkol sa labanang nangyayari, hindi matiyak ni Jiang Yi kung ano talaga ang kanyang kinakaharap. Alam ni Jiang Yi na kung susugod siya ng basta-basta sa hamog, posibleng mahulog siya sa bitag ng Eclipse. Ayaw niyang makipagsapalaran na harapin ang maraming malalakas na mandirigma ng Eclipse ng sabay-sabay. Matapos pag-isipan sandali, napagdesisyonan niyang huwag nang habulin si Jinguji Seiichiro. Sa halip, inuna niyang kolektahin ang anumang makukuha mula sa battlefield. Matapos niyang masiguradong wala ng ibang tao sa paligid, lumapit si Jiang Yi sa mga katawan ng dalawang tinalong miyembro ng Eclipse. Alam niyang kapag nawasak ang kanilang ulo, mabilis na mawawala ang kanilang enerhiya. Ngunit kung maimbak niya ang mga katawan sa kanyang alternate space, mananatili ang enerhiya nito. Maingat niyang inilagay ang mga katawan sa kanyang alternate space, ngunit panay ang sulyap niya sa direksyong tinakasan ni Jinguji Seiichiro. May kung anong hindi tama. Bakit tumakbo si Jinguji imbes na lumaban? Tanong ni Jiang Yi sa sarili. Pag-urong ba ito? O may iba pa siyang plano, napaisip siya habang nakakunot ang noo. Pwede kayang alam niya kung gaano ako kalakas. Pero mabilis ding iniling ni Jiang Yi ang ulo niya. Mukhang imposible. Halos walang nakakaalam ng tunay na lawak ng kanyang kapangyarihan sa Jiangnan region, kaya paano malalaman ni Jinguji? Hindi alam ni Jiang Yi na sobrang maingat o maituturing pang praning si Jinguji Seiichiro. Nang maamoy ni Jinguji na posibleng kayang tapatan ng kapangyarihan ni Jiang Yi ang sarili niyang kakayahan, hindi na siya nagdalawang isip. Iniwan niya agad ang battlefield, isinakripisyo ang kanyang mga kasamahan ng walang alinlangan. Samantala, nakarating na ang balita ng labanan sa Combat Command Center. Gulat sina Zhu Zheng, Tu Yunli, at iba pang opisyal. Hindi nila inaasahan na si Jiang Yi, isang taga-Outer City, ay makakapagpakita ng ganitong kalaking epekto sa labanan. Tanging si Baili Changqing ang nanatiling kalmado. Tahimik itong napabuntong hininga, hindi nagulat sa resulta ng laban. Kung naging mas agresibo lang si Jiang Yi at hindi masyadong maingat, naisip ni Changqing, baka mas naging kapansin-pansin pa ang resulta ng laban. Napabulong si Zhu Zheng, hindi ko inakalang ganito kalakas si Jiang Yi. Kung alam ko lang, binigyan ko sana siya ng mas malaking papel sa misyon. Pero si Lan Xincheng ay mukhang hindi bilib. Nagkataon lang yan. Sinwerte lang siya sa pagpatay kina Kamiya at Akutsu na sugatan na sa simula pa lang, sabi niya. Tumingin sa kanya si Tu Yunli. Pero tinakot din niya si Jinguji, di ba, sagot ni Tu Yunli. At huwag mong kalimutan, siya lang mag-isa ang tumalo sa mag-asawang Eclipse Team noong una. Hindi biro ang lakas niya. Saglit itong tumigil bago nagsalita muli.
Sa totoo lang, pakiramdam ko nasa antas na siya ng isang vice captain. Napangiti ng malamig si Lan Xincheng at sumagot ng matigas. Kung talagang ganyan siya kalakas, bakit parang tinatago niya? Kung tumulong lang siya agad sa ibang bahagi ng labanan, baka naiwasan natin ang ilang pagkatalo. Tumalikod si Lan Xincheng kay Zhu Zheng at sinabing, "Commander Zhu, sa tingin ko hindi natin dapat lubos na pagkatiwalaan si Jiang Yi. Mukhang may duda sa kanyang katapatan sa Blizzard City." Sandaling natahimik ang buong silid hanggang sa biglang napatawa ng bahagya si Baili Changqing. Poof! Umalinggaw ang tunog sa Combat Command Center, binasag ang tensyon sa pagitan ng mga naroon. Masamang tumingin si Lan Xincheng kay Baili Changqing. "Baili, anong nakakatawa?" tanong niya ng madiin. Umiling si Baili Changqing. "Wala naman. Iniisip ko lang, medyo hindi patas na husgahan ang isang taga-Outer Cities gamit ang mataas na pamantayan ng Blizzard City. At huwag nating kalimutan, si Jiang Yi ang may pinakamagandang performance sa lahat ng mandirigma mula Outer Cities ngayon." Napakunot noo si Lan Xincheng, tila hindi alam ang isasagot. Sa huli, tumiklop ito sa argumento. Ngunit bago siya tumahimik, may inis siyang sinambit. Tumutulong sa mga kasama pero sinasadya namang magtago ng lakas. Hindi yan ugali ng mga elite ng Blizzard City. "Enough," sigaw ni Zhu Zheng na nagpatigil sa usapan. Hindi niya gusto ang walang kabuluhang pagtatalo. Ang sitwasyon sa battlefield ang mas mahalaga sa kanya ngayon. Napabuntong hininga si Lan Xincheng ngunit hindi na sumagot. Sa halip, nagkaroon siya ng ideya. Kung ganito pala kalakas si Jiang Yi, bakit hindi natin siya ipadala ulit para kalabanin ang Eclipse? Pwede siyang tumulong sa natitirang miyembro ng God Team sa battlefield. Pero hindi maganda ang nangyayari sa battlefield. Narating na ni Deng Shentong ang kampo ng Eclipse at handa nang makipaglaban kay Phoenix Yuanren, ang leader ng Eclipse. Ang resulta ng laban na ito ang magpapasya sa buong operasyon. Nakatitig si Zhu Zheng sa screen kung saan nakikita si Jiang Yi. Matapos mag-isip ng sandali, nagdesisyon siya. "Jiang Yi, tapos na ang misyon mo. Umatras ka na agad." Nagulat si Lan Xincheng. "Zhu Shui, sandali lang." Pero hindi na siya pinatapos ni Zhu Zheng. Agad niyang pinutol ang komunikasyon kay Jiang Yi nang walang dagdag na salita. Sobra na ang dami ng buhay na nawala. Ang susunod na yugto ng labanan ay nakasalalay kina Deng Shentong at Phoenix Yuanren. Para sa isang tulad ni Deng Shentong, ang ganitong antas ng labanan ay hindi na para sa ordinaryong mandirigma. Kahit pa sumama ang ibang mutants, wala rin itong magiging epekto. Si Jiang Yi naman ay nagawa na ang higit pa sa inaasahan. Sa katunayan, natapos niya ang kanyang misyon ng higit pa sa inaasahan ni Zhu Zheng. Gusto ni Zhu Zheng na protektahan si Jiang Yi dahil nakikita niya itong mahalagang asset.
Kung magiging maayos ang lahat, maaaring isali si Jiang Yi sa Blizzard City at maging isang mandirigma bilang isang kapitan balang araw. Nagulat si Jiang Yi nang marinig ang utos ni Zhu Zheng, akala niya ay uutusan siyang manatili upang tulungan ang ibang koponan sa battlefield. Wala namang problema kay Jiang Yi ang tumulong. Sa lakas niya, madali lang linisin ang natitirang kalaban, at pwede pa siyang makakuha ng gantimpala mula rito. Kahit pa makaharap siya ng mas malakas na kalaban, alam niyang kaya niyang tumakas kung kinakailangan. Ngunit ipinakita ng utos ni Zhu Zheng na may tiwala ito kay Deng Shentong at sa iba pa para tapusin ang laban. Hindi ugali ni Jiang Yi ang tumanggi, kaya mahinahong tinignan niya ang paligid at sinimulan na ang pag-atras mula sa battlefield. Paglabas ni Jiang Yi mula sa Jiangning Square, dala niya ang rekord ng pagkatalo sa apat na miyembro ng Eclipse. Habang papaalis, sinalubong siya ng isang grupo ng medics. Ngumiti si Jiang Yi at sinabing, "Ayos lang ako." Tiningnan siya ng mga medics ng may gulat at paghanga. Halos lahat ng mandirigma mula Outer City na lumaban sa labang ito ay sugatan o patay. Si Jiang Yi ang huling bumalik at ganap siyang walang galos. Kahit hindi nila alam ang buong detalye ng laban, malinaw sa kanila na kakaiba si Jiang Yi. Dumiretso si Jiang Yi sa armadong helicopter na ginawang pansamantalang medical unit. Naroon ang karamihan sa mga natirang mandirigma mula Outer City, at halos lahat sila ay matinding nasugatan, maliban kina Liang Yu at Peng Li. Si Yuan Hao ay nakahiga sa stretcher, maputla at tila nasa bingit ng kamatayan. Nakatayo sa tabi niya si Xia Lingling, ang kanyang kasintahan. Tahimik siyang nakatitig, walang imik. Ang mga sugat niya ay kakilakilabot, halos parang patay na ang katawan niya. Ngayon lang naintindihan ni Jiang Yi kung bakit hindi siya kabilang sa mga sinabing nakaligtas. Ang iba naman, tulad nina Mu Zongming at Li Weihai, ay nasa masamang kondisyon din, hindi lang pisikal ang epekto ng laban, maging sa kanilang isipan ay may iniwang bakas. Pareho sila ng Eclipse Organization sa isang aspeto, hindi sila bahagi ng isang opisyal na grupo. Ngunit pagdating sa lakas, parang agwat ng langit at lupa ang pagitan nila at ng Eclipse. Kung hindi dumating ang Celestial Team sa tamang oras, malamang patay na silang lahat. Habang dumadaan si Jiang Yi, lahat ay nakatingin sa kanya, may halong paghanga at inggit ang kanilang mga mata. Hindi tulad nila, bumalik siya ng walang galos. Hindi pinansin ni Jiang Yi ang kanilang mga tingin at umupo sa tabi ni Liang Yu. Si Chen Xiaoxiao, na ginamot nina Peng Li at ng medical team, ay unti-unti nang bumubuti. Bagaman hindi pa siya makakalaban sa ngayon, ligtas na ang kanyang buhay. Tinitigan ni Chen Xiaoxiao si Jiang Yi, may bakas ng paghanga sa kanyang mga mata. Nasaksihan niya kasi kung paano pinatay ni Jiang Yi ang dalawang miyembro ng Eclipse sa isang iglap. "Jiang Yi, natapos mo ba ang misyon mo?" Tanong ni Chen Xiaoxiao nang may pag-ingat. Sandaling nag-isip si Jiang Yi. Inutusan siya ni Zhu Zheng na suportahan ang Northern Front.
Ngunit nang makarating siya roon, patay na si Liao Honglei. Gayunpaman, natalo naman niya si Nakamiya Yuichi at Akutsu Shinichiro. Sa kabuuan, pakiramdam niya ay nagampanan niya ang kanyang misyon. Tumango si Jiang Yi ng kalmado. Tama. Lahat ng nasa paligid, mula sa Outer City, ay napatitig sa kanya ng gulat. Maging ang mga medic ay hindi makapaniwala at napatingin din sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Mu Zongning sa hindi makapaniwalang tono. Hintayin mo, sinasabi mong pinatay mo ang mga miyembro ng Eclipse. Mahina niyang ibinulong, parang mga halimaw ang lakas ng mga yon. Umiling si Li Weihai. Hindi pwede. Tanging ang Celestial Team lang ang kayang lumaban sa kanila. Tayong mga taga-Outer City. Pangpain lang tayo. Balak na sanang baliwalain ni Jiang Yi ang mga sinasabi nila, pero ang tono ng kanilang kawalan ng pag-asa ay napangiti sa kanya. Malalakas? Hindi ko naman naramdaman na ganun sila katibay. Baka kayo lang ang masyadong mahina, sagot niya nang walang pakialam. Ang mga salitang iyon ang lalo pang nagpagalit sa grupo na kanina pa kinakabahan. Matalim ang tingin ni Mu Zongning kay Jiang Yi. Jiang Yi, lumaban ka na ba talaga sa mga miyembro ng Eclipse? Alam mo ba kung gaano sila kalakas? Tumango si Li Weihai at sumingit, narinig ko na walang miyembro ng Eclipse ang nagpakita sa lugar mo. Baka nalilito ka lang. At tungkol sa misyon mo, malamang tumulong ka lang ng konti at nakatsamba sa ilang tira. Napabuntong hininga si Jiang Yi at sumandal sa upuan niya sa loob ng helicopter. Bahagya niyang pinalambot ang tono ng kanyang boses habang sinasabi, baka nga tama kayo. Baka na-imagine ko lang. Baka nagkataon lang na apat na mahihinang miyembro ng Eclipse ang nadaanan ko at napatay ko sila. Ayun lang. Biglang nagbago ang mood sa loob ng helicopter. Kahit si Yuan Hao, na nanghihina at nakahiga sa stretcher, nagawang bumangon ng bahagya at titigan si Jiang Yi. Anong-ano nang sinabi mo? Talagang nakapatay ka ng mga miyembro ng Eclipse. Apat pa sila. Napatingin din sina Chen Xiaoxiao at Peng Li kay Jiang Yi, ang mga mukha nila puno ng pagkabigla. Apat na miyembro ng Eclipse. Nangangahulugan na si Jiang Yi ang pumatay ng halos one-third ng mga mandirigma ng Eclipse. Hindi sila makapagsalita. Tahimik na nakatulala. Eto, nagbibiro ka, hindi ba? Haha, pilit na tumawa si Mu Zongning, ngunit halatang nanginginig ang boses niya. Unti-unting nawala ang ngiti niya habang sinisink in ang katotohanan. Alam niyang hindi magsisinungaling si Jiang Yi tungkol sa ganitong bagay, pero sobrang hirap paniwalaan. Si Jiang Yi, na tulad din nila, nagawang pumatay ng apat na malalakas na miyembro ng Eclipse. Kahit isa lang sa kanila ang patayin ay parang imposible na. Ang lahat ng taga-Outer City ay inaakalang magkakapareho lang sila ng antas ng lakas. Bakit parang ibang klase si Jiang Yi?
Hindi na nag-abala si Jiang Yi na magpaliwanag pa. Tahimik siyang naupo, nakatingin sa bintana ng helicopter papunta sa gitna ng Jiangning Square. Ngayon, wala na siyang magagawa kundi maghintay para sa resulta ng laban nina Deng Shentong at ang leader ng Eclipse. Sa Combat Command Center, lahat ng mata ay nakatutok sa mga monitor. Si Deng Shentong ang huling pag-asa nila. Tahimik at tensyonado ang lahat, nagmamasid ng may kaba. Ngunit nanatiling kalmado si Zhu Zheng. Buong tiwala siya kay Deng Shentong. Sa puntong iyon, isang alon ng enerhiya ang biglang sumabog mula sa square. Ang matinding, nakakagyat na malamig na aura ay ramdam ng buong grupo ng Eclipse, ng Combat Center, at ng mga mandirigma mula Outer City. Halos tumigil ang hangin sa paggalaw habang sumiklab ang nakakakilabot na lakas. Nagsimula na ang huling laban. Mabilis na inakay ni Shimonoba Satoru si Mayumi Takeuchi palayo sa battlefield. Ang ganitong antas ng laban ay higit sa kanilang kakayanan. Mula rito, kailangan na nilang ipaubaya ang lahat kay Phoenix Yuanren. Nang makaalis ang kanyang mga kasamahan, hinarap ni Phoenix Yuanren si Deng Shentong na may nakakalokong ngiti. Ang matatalim niyang mata ay kumislap sa ilalim ng kanyang newsboy hat. Kapag napatay kita rito, sigurado akong magigising na ang mga bigatin sa Jiangnan region, sabi ni Phoenix. Ngumiti si Deng Shentong at kumaway na parang nang-akit. Sige. Subukan mo. Biglang nawala ang ngiti ni Phoenix Yuanren. Sa isang iglap, lumitaw ang isang kumikislap na pulang marka sa gitna ng kanyang noo, at unti-unting kumalat pababa sa magkabilang pisngi niya. Ang mga markang iyon ay matingkad na pula, may mga kumikislap na tila maliliit na bituin na sumasayaw sa balat niya. Patuloy na kumalat ang pulang marka, mula leeg hanggang kamay at kalaunan ay sa buong katawan niya. Napuno ng nakakabinging enerhiya ang paligid, halos hindi makahinga ang sinuman. Si Phoenix Yuanren, ang leader ng Eclipse Group, ay may natatanging kakayanan na may code name na Phoenix. Ang lakas niya ay kakaiba at nakamamatay. Habang lumalakas ang kanyang enerhiya, unti-unting uminit ang hangin sa paligid. Halika, ipakita mo sa akin kung anong meron ka, hamon niya. Bahagyang tumango si Deng Shentong, ang ngiti sa kanyang mukha hindi pa rin nawawala. Sige. Sa sandaling iyon, ibinuka ni Deng Shentong ang kanyang mga braso na parang mga pakpak ng anghel. Biglang sumiklab ang isang nakakasilaw at banal na liwanag mula sa kanya, kumalat sa lahat ng direksyon. Napakaliwanag ng liwanag na iyon, tila binubura nito ang lahat ng bagay sa paligid. Nanlaki ang mga mata ni Phoenix Yuanren. Ang kanyang mga pupil na dating itim ay tuluyang naging puti. Pakiramdam niya ay nasa isang malawak, walang laman, at purong puting espasyo siya. Nawala ang lahat, pati na ang sarili niyang katawan ay hindi na niya makita. Si Deng Shentong, kapitan ng Celestial Team, ay may natatanging kakayanan na may code name na Praise of Light.
Ang lakas niya ay liwanag mismo, kaya niyang magbigay liwanag, pero kaya rin niyang alisin ito. Sa pamamagitan ng kanyang kakayanang Void World, binura ni Deng Shentong ang lahat ng paningin sa battlefield. Ngayon, lahat ay nabalot ng purong puti, at siya lang ang nakakakita ng malinaw. Sa isang iglap, lumitaw siya sa harapan mismo ni Phoenix Yuanren at tumira ng isang malakas na suntok na nakatutok sa ulo nito. Kahit hindi nakakakita si Phoenix, gumana ang kanyang instinct. Ramdam niya ang panganib at mabilis niyang itinaas ang kanyang mga braso upang harangin ang atake. Ngunit huli na siya ng bahagya. Sa laban ng dalawang master, kahit ang pinakamaliit na pagkabagal ay maaaring magdulot ng pagkatalo o ng kamatayan. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.